So kahapon nga po, mga amigos, naibalita natin dito sa Walang Preno TV na sakaling manalo sa linggo si WBO Super Welterweight Champion Tim Tszyu at mabigyan ng pagkakataon na makalaban si Errol The Truth Spence, igagrab nila ito kahit pa ang kapalit ay ang pagkawala ng kanilang titulo. Sa kabila ng naunang balita na nasa advanced talk na ang Tim Tszyu versus Terrence Crawford. Pero dahil biglang umeksena nga po ang The Big Fish Errol Spence at opisyal na nga po ngayong araw, sinabi niya na papunta na siya ng Las Vegas at ang magwawagi nga daw po sa sagupaan Tim Tszyu at Sebastian Fundora sa linggo ay ang susunod niyang makakalaban. Heto po at basahin natin ang sinabi ni Errol Spence. "Headed to Vegas, I want the winner. #TszYuFondora." So mukhang matutuloy talaga ang Tim Tszyu versus Errol Spence or Errol Spence versus Sebastian Fundora. So parang formality na lang pala yung sa linggo, mga amigos. At ang pag-eksena muli ni Errol Spence, mga amigos, ay posibleng mawala sa big picture ang pound for pound king Terence Bud Crawford. Pwede siyang ma-blackball sa madaling salita. Alalahanin po natin, mga amigos, free agent na si Terrence Crawford, hindi siya muling pumirma sa PBC, so walang lilikod sa kanya sa mga laban na gusto niya. Gustong labanan ni Terrence Crawford si Tim Tszyu. Pero mas magiging makabuluhan sa promoter ni Tim Tszyu kung isasagupa si Tim Tszyu kay Errol The Truth Spence sapagkat ito ang mas malaking pera at pareho silang nasa PBC. Yung isang tinatarget ni Terrence Crawford, si Saul Canelo Alvarez, eh nasa PBC rin po yan. Tapos mababa ang public demand sa Terrence Crawford versus Canelo Alvarez. Kaya medyo malabo pa sa ngayon na makukuha ni Terrence Crawford yung Canelo sweepstakes. Pero ngayon pa lang po, mga amigos, may mga nagrereklamo na sa muling pag-eksena ni Errol Spence. May mga nagsasabing wala naman sa top 10 or top 15 ng Junior Middleweight Division rankings itong si Errol Spence, kaya't hindi daw dapat mapalaban si Errol Spence kina Tim Tszyu or Sebastian Fundora. Pero malinaw naman po yung sinabi ng kampo ni Tim Tszyu na handa nilang bakantehin ang kanilang titulo kung ang kapalit ay Errol Spence fight. So ibig sabihin po, mga amigos, malaya po si Terrence Crawford na challenge sa WBO kung saan siya mandatory. Pero yun nga lang, hindi magagarantyahan na isang big fight ang susunod niyang laban. Dahil kung pagmamasdan po natin itong ranking sa WBO Junior Middleweight Division, eh makikita po natin na maliban kay Tim Tszyu, eh si Vergil Ortiz lang yung mabigat na pangalan dyan. Which is mukhang hindi rin naman balak labanan ni Crawford dahil high risk low reward din po yan si Vergil Ortiz. Kaya naman ang masasabi ko lang eh, kawawang Terence Bud Crawford inagawan ng big fights ni The Big Fish.